Hi, good morning guys. So, paalis na uli kami at may check up uli ako.
May check up uli ako.
Hi.
Wala ba hi? Okay.
Naiwan si Marcela. Ay. Yun na lang kami lagi.
Ba't ang saya mo, anak? Sasama ka ba? <laughs> Oh, sige, smile mo, anak.
Prank yan, prank.
Bye!
Hindi bang papaalam?
Bakit ganyan yung smile mo?
Wala kasama.
Nakakatakot. Bye-bye, baby. Oh, kiss mama, kiss mama. Mwah!
Kala kasama siya eh.
Bye-bye. Oh, kiss papa.
Mwah.
Bye-bye! Hello, good morning! So, andito na naman kami. Pupunta na naman kami sa High Precision para magpa-check up kung kamusta na ba ang aking UTI at ang aking blood glucose something something.
A few moments later.
Sobrang daming tao sa High Precision ngayon. Kaya, hindi na ako pupunta. Sa Monday na lang siguro. Kasi, ayoko. Sobrang daming tao, nakakatakot eh.
Ano, saan na tayo?
Ay, hindi ko alam. Natatakot ako mag-mall. Hindi na, mag-mall na nga tayo, tara. Dapat mamili muna tayo bago ako kumain. Kasi hindi ko kaya yun, alam mo naman. Pinano kami, muntik na kaming matikita ng mga police. Police ba tawag? Ng traffic enforcers. Kasi itong si Mike, nakakalito naman talaga. Nalito dito sa, ano ba itong street na to? Basta nalito siya dun sa, ha?
Exchange. Road. Exchange.
Sa may Exchange Road. Sinasabi ko sa kanya, babe, one way dyan, one way dyan. Tapos hindi, hindi, hindi. Ayun, tapos biglang nag-U-turn. Tapos yun, nahuli kami ng police. Tapos muntik nang kunin, major violation daw siya. Muntik nang kunin yung lisensya nitong si Mike. Nakiusap na lang ako. Wala kaming binayad, guys. Hindi na kami nagbayad kasi naawa na rin sa akin. Kasi puti, kukunin mo ba lisensya ng asawa ko? Eh, buntis ako. Jay, Jay, pwede ka na dyan mag-U-turn.
Wala, no U-turn.
U-turn slot! Yan ka na naman! Medyo na-stress ako kasi dapat kukunin yung lisensya ni Mike. Tapos sabi ko, maawa naman kayo sa akin. Siya na lang ang driver ko, manganak na ako, tatanggalin niyo pa yung lisensya ng asawa ko. Tapos sabi nila is ano na lang daw, yung minor violation, 650. Sino magbabayad sa bayad center? Sabi ko, sino magbabayad niyan? Ayaw na nga namin lumabas sa mga wala kakwenta-kwentang bagay. Maawa naman kayo. Tapos yun, naawa na rin sa amin kasi hindi rin naman namin sila binigyan eh. Parang binigay na rin ni Mike yung ano niya, yung lisensya niya.
Maawa effect.
<laughs> Perfect.
Sige po, bahala na lang po kayo.
Ano, binigay na lang ni Mike yung lisensya niya para wala na masabi. Tapos sinabi ko, eh nabad trip na din ako kasi parang wala, nakakairita yung nangyari eh. Hindi rin naman nila kasalanan. Tanga lang talaga yung asawa ko. Pero nakakairita pa rin, di ba, babe, yung nangyayari. Eh, nakabukas yung bintana. Sabi ko, taas mo yung bintana, mamaya mahawa pa ako dyan. Tapos yun, nung pinataas ko yung bintana, sabi niya, sir, sige, okay na po, wag na. Ganyan, ganyan. O, di ba ako pagalit? <laughs> Pero yun nga, so next time, makinig kayo sa asawa nyo kung ano yung tama. Kasi nung nasa Meralco Up pa lang kami, sabi ko sa, pangalawang <laughs> beses na nagawa to, babe, bakit wag ka mag-U-turn? Tama yan, tama yan. Ayun, napunta kami sa Exchange Road kaysa sa Julia Vargas. Guys, nandito na kami sa SM parking and marami pa rin talaga palang tao ngayon. First time ko lang ulit pupunta sa SM. I'm so excited. Guys, namiss ko mag-shopping dito.
Let's go!
Ano ba dito bibili natin, babe? Wala. Kompleto na tayo eh. Ay! Chupon! Timing! Namiss ko to, guys. Madalas kami dito ni Marcela. Pero okay na naman kami. Bili lang ang chupon. Ito yung kay Marcela, eh. First Farling. Siyempre, dun tayo sa pinakamura, di ba? Hoy! Meron na silang bote ng black na brown. I'm so happy kasi na-miss ko talaga mag-shopping. Pero, syempre, ang ayoko lang dito kasi lumalapit pa rin mga sales lady. Parang hindi ako komportable. Ikaw ba, babe? Ito lang. Parang hindi ako komportable. Syempre, siguro, ano. Ay, ito nga pala outfit ko, guys. Okay ba?
2,000 years later.
Yan po yung mga pinamili namin. I am so happy. Kasi lahat niyan, gusto kong tinitingnan ko na sa Shopee, kaya lang mas gusto ko quality. Dito na lang. Tapos na po kami mag-shopping. So ngayon, eating time now. Napakasaya ko. Papakita ko sa inyo yung mga hinol ko mamaya. Napakasaya ng mga nabili ko kasi tagal ko rin pinag-isipan kung ano yung mga bibilin ko eh. Kaya yun, tara. Kain na tayo sa here!
Hi guys! So ito yung in-order ko. This is umami fried chicken with torch, corn, and cheese plate. Diba?
Kimchi pork noodles po.
Sarap. Sa kanya lang yan. And then ito sa asawa ko. Yummy. May dala pala akong rice ko. Basmati rice pang diabetes. Para mababa ang ating sugar. Shopping muna ulit tayo guys. Kasi gusto ko ng PPE. PPE na makyut. 1.5 lang naman siya. So, bibilhin ko na kasi 'di ba mapapadalas din ang pagpunta namin sa ospital, pag-check up. Pakita ko sa inyo. This is it. Medium ba to? Mamaya large pala, no? Feel na feel ko. Feel na feel ko sexy ako. So, eto guys, 1,500 lang siya. And, eto na yung magiging itsura ko every time makikita nyo ako guys. Stylish and safe. Bili ko ako.
Go na.
Ha?
Go na.
Ganda. Mas okay to kaysa sa small, di ba?
Hmm.
Kasi masakit sa leeg yun eh.
A few moments later.
Hello guys! So, andito na kami sa bahay. Kasama ko na yung anak ko. Say hi, anak! Ayun. Hiwalay ko na lang yung haul kasi baka masyado mahaba na to. So, yun. Thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo kahit wala naman talaga masyado nangyari. And, yeah, panoorin nyo na lang uli yung mga videos ni Marcela. Next. Bye! Marcela! Marcela!
Ano yan sa ano, Easy?
Hi!
Ano easy?
Marcela, who's that? Papa, that's Papa. Papa, Papa. Hi!
Papa.
Hi!
Up.
Oh. Saya niya pagising niya kasi dito na kami.
Hindi may ano.
Marcela! Smile ka nga yung creepy smile mo. <laughs> Smile! Smile!
Parang si Marcela na sa ano.
Patingin, ano yun?
Pulubi.
Ha?
Up.
Parang may utot.
Oh.
Umutot ka na naman. Oh. Okay ba itsura ng anak ko, guys?
Hindi.
Stop.
Ayan. Oh! Oh! Biglang tumayo ang bata. Parang tumae. Umutot lang. Utot ka lang. Oh.
Nag-juice yan.
Hi! May bagong dede siya yung kulay blue. Yung kulay puti. Blue. Blow.
Ayun na. Ayun na. Oh. Oh.
Arte, arte. Yan na. Takot na siya. Jolene? Peekaboo. Oh. Where's Jonalyn?
O,
Where's Jonalyn?
O,
Where's Jonalyn?
O,
Peekaboo. Anak, wag mo na ganun, please.
Go!
Oh, smile. Can you smile?
cheese.
So, ganun yung creepy smile mo, anak.
<laughs>
Da da da. I ready. I ready. Da da da.
Tap, tap, tap. Ano yung ka? One little finger. Little finger, two little
1, 2, 1, 2, 3,
Kaya mo yan, masayaw kaya
finger.
7,
masayaw.
Tap, tap, tap.
Ang kaya sumayaw kaya, Ate Izzy.
Oh, dance, dance. Point your fingers up. Oh, dance, dance. Yes.
6,
Yes. Party, party. One little finger, one little finger, two little fingers. Tap, tap, tap. Point your fingers up. Point your fingers down.
down.
Put them on your nose.
No.
Very good. Oh, head, shoulders.
Hey,
Head, shoulders, knees and toes. Knees and toes. Head, shoulders, knees and toes.
it's up.
Faster, faster. Ooh.
Go, go, go. Hey, mommy, I,
Eyes and ears and mouth and nose.
no.
Head.
Come on, come on, come on,
Come on. Stand up, stand up. Come on, stand up.
come on.
Anong gagawin natin?
Oh, come on, come on.
Sayaw, sayaw.
Oh, dance, dance.
O, dance.
Fantastic baby.
Da, da, baby.
O, this.
I wanna see her, wanna see her, wanna see her. Da, da, da. One, one, one,
Ano, hat, cross, band.
Kaya na, na.
one. And
Gusto ko sumayaw ka.
Hot cross buns. Ay.
Ang harot mo eh.
No, no.
Wala ko. Malaki ka na. Marcela.
Eat.
Marcela.
Ang lalim din! Sarap nun. Baka naman kasi may kulangot siya.
Sa kanino nagmana? Sa mama niya.
Bleh.
Nakikita.
Baka may bigas dyan, anak, ha?
He. He.
Don't pick your nose.
Baka nangangating ilong.
No, no.
Tapos kain.
Bye-bye.